Hello! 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 Si Miss Ito, transform na ulit.
Hello, si Miss Ito. Guys, nandito ako sa may Greenbelt at dito kami kumain sa Din Tai Fung Restaurant. Hindi ko alam to. Alam nyo ba to? First time ko eh. Kasama ko yung mga batchmate ko nung mga nagsisimula pa lang kami sa call center. Aba, may businessman galing Australia at malaki na yung ipon nila. At sila yung hindi nakakalimot mga true friends. I miss them so much. At ililibre nila ako.
Ito, Xiao, Xiaolong Bao. Ito yung pinaka-sauce niya. So, paano ginagawa yan, be?
Tapos ito ano, meron tong um, parang sabaw sa loob. So, isip-isip mo yung mga sauce.
Ah, parang balot.
Hmm, tama ito.
Yan, tatlong, tansya-tansya lang yan. Ay, taray. May pa ganun pa to, oh. Ano pangalan nung kinainan natin, be? Di, Din Tai Fung? Eh, nandito kami sa Din Tai Fung. Xiaolong Bao. Din Tai Fung. Mm-mm.
Sikat yan, meron din ganyan sa Australia.
Sana na lang, nag-ano na lang tayo eh. Sana nag-ano na tayo yung ano ba, pares na lang.
Ayun.
Ano naman to, be?
Yan, yan yung uh, steam, ano, um, yung may chili sauce. Pero iba naman yan.
Steam dumplings ba to?
Yan yung, um,
And doon meron din kaming fried. Guys, sa pagkain ng... Alayo. Guys, sa pagkain nito, oh, kailangan may susundin ka. Pag nagkamali ba to, right minus wrong ba to? Parang... Guys, meron akong i-introduce sa inyo. Hello to Miss Ito. Kasama ko yung mga, ano ko, na talagang mga true friends. True, ano na to. Yung mga, di ba, pag meron kayong mga katrabaho, lalo na sa call center. Siyempre, ang dami-dami. Sila yung mga, mga titira sa buhay mo na talagang babalik-balikan ka. Number one, Joms. From Australia with a kangaroo. Nagbakasyon lang si Joms dito. Ilang days ka?
Uh, five days.
Five days. Next. Ali Salazar. Ang may-ari ng Infinity Pool. Infinity Pool. Infinity Pool. Ay, ay, ayan, Diyos ko. May... At syempre, ang kanyang gorgeous girlfriend. Ang ganda mo daw sa ano. Grabe.
Ah. Biglaan lang to, wala itong plano. Kinita lang nila ako. Galing ako meeting, so may meeting na naman ako. Pero syempre hindi ko na palalagpasin yung pagkakataon na hindi kayo magsama, hindi kami magsama-sama kasi si Joms uuwi na to sa Sabado. At kailangan makimit ko na yung kanyang Flabby Dudes. Oh, bagay sila daw. Ako dati yun eh. Ako yun eh. Oh. Dami nating pagkain, Ali.
Meron pa? Meron pa, meron pa.
Grabe. Joms, ano masasabi mo sa kinainan natin? In ano, in Australian accent.
Maayong gabi sa indo tanan.
Yun. Tapos, ay, may mga chili-chili pala si Lito B, oh. Ano mga tawag dito? Soy sauce?
Ayun, sa, sa ibabaw.
Brewed soy sauce. Ito rice vinegar. Pag ano, suka lang naman to, rice vinegar, rice vinegar pa. Grabe sila. Alam mo, bait nila. Tsaka ang yayaman nila. E- eto may-ari ito ng ano, buong Malabon.
Basic.
Tapos ito, ilang hectares pag may-ari mo sa Australia?
Wala na.
Grabe. Ilang years ka na doon, Jom, sa Australia?
More than ten years na.
Hindi ka lang ten years, O A mo.
More than more than ten years. More.
Parang fourteen.
Parang gano'n. Oh, more than ten years din, no?
Grabe. Citizen ka na, di ba? Talon-talon ka nga. <laughs> Alam mo, ako din, bet ko eh, magpunta ng mga ano, ibang bansa kung may opportunity lang. Guys, ang dami nilang ano, treat.
Pati piging mo, Ali, ah.
Grabe. Ang dami naman papiging ni Sir Ali. Sir Ali, thank you po. Oh my God.
Sorry, sorry, sorry. Can you repeat that, sir?
Ang dami papiging ni Sir Ali.
Babalik. Sorry, sorry, sorry.
Alam mo, kapag blessed ka talaga, ay, mabibless ka talaga kapag, alam mo yun, yung hindi ka madamot, tapos tumitingin ka talaga sa dati mong pinanggalingan, tsaka sobra kang dedicated sa ginagawa mo. Lahat sila ganyan. Yan. Di ba, I, di ba I told you, and I tell you, I telled you.
Tell, tell,
I, di ba sabi ko sa inyo na dapat you surround your yourself with people na may inspire ka.
Pa, pa, toilet na lang.
So, isa, yan sila. Yan, yan sila. Yan, isa sa mga nai-inspire ako sa kanila na mag-work, magtrabaho.
Amen.
Ganyan. Guys, alam nyo ba? Ako lang walang jowa sa kanila. Guys, ito yung instruction, no, ng Din Tai Fung. Tapos ito, kung o-order ka ng ito. So, first, so ito, please get, put some soy sauce and vinegar.
Lagay ka po.
On taga, buhusan ng kaunting toyo. Ah, nagawa na namin yan. Wait lang. Ayan yon.
Ito.
Teka lang. Ayan yung ginger.
Gusto ko yung ano.
Eto, ginger.
Yan, favorite ko yan.
Isawsaw ang Xiaolong Bao. Sawsawan. Isawsaw. Sasawsaw daw to.
Yan, ito yung bunso ko.
Ang gwapo yan, gwapo.
Uy, kumusta? Ba?
Yan, ah, ah.
Kakagatin.
Hmm, Tita Elaine.
Hmm?
Kasi,
Lumang... May sabaw pala. Tumalsik. Namnamin. Mali ako eh. Mali ang ginawa ko, dai. Sorry. Ulitin natin, guys, kasi yan isasawsaw dito. Yan. Tapos ilalagay dito sa kutsara. Namnamin daw.
ito. Yan.
Nam.
Sarap.
Mmm.
Ah, tama yan, masarap yan.
Masarap.
Ah.
Masarap. Sobrang, sobrang daming food, guys.
Ito ako, lagyan ko sa'yo, ma'am.
What's this for? This is pork.
Ah.
I'm not gonna use this. Ito naman try natin.
Yan lemon jump sa kanya bro. Ganyan mo halo mo.
Dito?
Dito.
Ayan na.
Tapos lagyan ko to.
Halo mo. Halo mo. Tapos, tama na.
Mmm. Mm. Sarap. Inubo nga lang siya, masarap siya. <laughs> Inubo na siya.
Kasi,
Anong tawag dito?
Din Tai Fung.
Ito.
Ah, ayan. Yan, it's,
Guys, tinikman ko to. Mm. Masarap.
ito. Crispy noodles with seafood.
Crispy noodles. Ano yan? Pancit. Sa Pinas. Pancit yan. Grabe, guys. May nadagdagan pa, nadagdagan pa kami si Mami Jen.
Tapos na.
Si Mami Jen ang si Mami Jen ang pinaka, correct. Si Mami Jen yung pinakamatagal sa amin sa call center. Hindi siya umaalis ng call center. nineteen years, isang company lang. Diba?
Oo, oh, di ba?
Mami, kamusta ka na?
Yung sarap pa sa atin. Ah?
Grabe si Mami Jen, oh. Guys, si Ali, siya yung, siya yung magpapabigay sa akin ng solo travel package.
Yan, di ba? Group na. Sa Palawan.
Ngayon, group na. Ayoko na kasi hindi ko kaya. Si Joms, bigyan niya ako ng kangaroo sa...
Iba po talaga tong yaman. Bilangan mo nga siya, friend.
Loko. How much?
Oh, di ba? Namura.
Uy, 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 uy.
Balot!
Oh, ay, ali may mga ano sila mga ganito outlet na. Ah, talaga? Meron dito medyo ano, pricey.
Hindi yan. Oh. Guys, nandito na kami sa parking. Hindi yan. Yan ang kotse ko. Grabe ka sa akin. Talaga ang Boss Ali namin. Iba. Ay, kabog! X L ako. Yes, the Infinity. Salamat. Nice meet. Ganda! Nainis ako sa ganda. Gra
Ano, hindi, ba, ba, ano, pa, pa, one, one, <laughs> ano,
Infinity War.
ayan.
Hoy, salamat.
Welcome.
Ate, nice meeting you, ah.
Hoy, thank you, ha.
Hello, si Miss Ito.